Mga ka-sports, grabe ang eksena ngayon sa Gilas, Pilipinas. All big man presence agad sa warm-up at mismong Guam napauy sa laki ng line-up natin. Plus, hinahamon pa tayo ng Korea para sa isang special KBL All-Star Game. Legit ba ito at may palag ba tayo? Lahat yan ibibigay ko sa inyo ngayon. Kung trip mo po ang ganitong content, pa one follow at pa-subscribe na din. Tara, simulan na natin. Pagpasok pa lang ng Gilas venue, iba ang approach. Lima-lima per group, pero ang nakakapagtaka, bigs agad ang pinasok. Nakita sina June Mar Fajardo, Japeth Aguilar, Quentin Millora Brown, AJ Edu at Kevin Quiambao. Sabay-sabay working on post-up, ceiling, rebounds at interior defense. Kahulugan nito, pinaghahandaang mabuti ang inside attack ng Guam dahil nga alam kasi nila na undersize ang kalaban at dito tayo may malaking advantage. So ngayon mga ka-sports, hindi pwedeng kampante. Kahit maliit ang Guam, mabilis sila sa transition at napaka-deadly sa tres. Pero sa warm-up pa lang, malinaw ang plano ni Coach Tim. Dapat daw protect the paint, control ang rebounds, make them shoot over our length, at saka mag-run kapag may defensive stop. Kung sasabayan mo ang Guam sa bilis, baka matalo.